Yung journey po ninyo dito sa pagbababoyan, ibig sabihin 3 years po. Etong nakikita ko na baboyan parang extended na, ano, medyo malaki na. Paano po kayo nagsimula yung startup nyo?
So, ito po yung una po namin.
Hanggang dito.
Alin dito lang yung original?
Hanggang dito, ito lang po. Ito lang po.
Oh, hanggang dyan.
Ayan.
Hanggang dyan lang po. Dati po open pa po ito. Wala pa po yung partition na.
Oo.
Saka yung ano, tuwa. So, at yung ano,
Yung sa palay po.
Oo.
Dati po, wala pa po itong ipa.
Ah, yung may ipa lang.
Opo.
Ipa lang po.
Babuyang walang amoy.
Opo.
Opo, yun ang walang amoy.
So, yun, sa pagsisimula nyo po, magkano po yung minimum na capital na ginamit nyo o nagastos ninyo? Ano ba, dito pa lang sa building na, ano, hindi pa po itong extended ha, yung
Sa building po, halos
yung luma pa.
simulang-simula nyo lang po.
nasa 15 po. 15 po. Opo.
15K. I-describe nyo nga po kung gaano kasimple o ganitong ganito na ba o mga sawali lang, ano, kawayan o ano,
Nga, sawali.
Nipa
Nipa po.
nipa.
Nipa po ang bubong.
bubong, nipa yung bubong.
Opo. Tapos pero sementado na po.
Hindi pa po.
Eh, yung palibot, ito lang.
Yung, ito lang po sementado. Tapos, ito po is yung sa
Ay, inigo.
Yun ah.
may palay po itong
Simentado na.
Opo.
Flooring. Ang flooring niya, imbis flooring, ipa.
gunting.
Ipa po.
Tapos doon po, dati po doon is wallowing pool.
Oo.
Dati po doon.
Tapos nilagyan nyo na lang ng ano.
Opo, pakonti.
Tapos after 3 years, so paano kayo nag-extend? Alin yung kasunod na in-extend nyo po?
Ito po.
Yung doon. Paano po kayo, sir, ma'am, nag-decide? Sige, sir, doon na po kayo. Paano po kayo, ma'am, sir, nag-decide na, o sige, mag-extend na tayo? Ano pong nag-trigger sa inyo na pwede pala nating i-extend, padamihin na natin?
Kasi yung ano, yung una, magsisimula pa lang, mag-aaral pa lang kami.
Opo, kaya maliit muna.
Tapos, oh, maliit muna.
<clears throat>
Tapos, yung habang nag-ano, lumipas yung ano, yung taon, nagdagdag kami, naglagay kami ng extension.
Opo. Ng extension. Tapos, magkano po yung naranasan nyo na pinakamataas na presyo ng baboy?
200 siguro.
Nag
Ay, so,
Bako, nasa 180, 170.
180, 170.
yung una,
Kumusta naman?
Oo, yung una po.
Opo. Kumusta naman po yung pinakamalaking kita nyo? Mga inabot ng magkano yung pinakamalaki nyong ano, nabenta?
13? I think ko yan po, 12 to 13. Ay,
Mga ilang pirasong baboy po yun?
Yung una kasi, bako may namatay.
Magkano po sir yung pinakamalaki nyong isang bagsakan ng binenta?
Benta, binenta.
mga
Ilan ka iya?
Lima pong ulo ng
Baboy.
Limang baboy.
limang baboy po. Tapos yung dalawa po, pito po lahat sana.
Oo.
Lima iya.
Yung dalawa po namatay.
Anong nangyari po dun sa
Nagtatay siya.
Nagtatay po.
Tapos, kinaumagahan, patay na yung dalawa.
mahina na, biglang mahina na, ano.
Patay na.
Tapos usually po 170, 180 po yung kasagsagan ng presyuhan, ano.
Oo nga. Ano pa yung benta noon? Oh.
Sa isang bagsakan na nagbenta po kayo ng baboy, magkano po yung pinakamalaki na napagbentahan nyo?
Nasa sa limang ulo po ng baboy is almost 70,000 po.
Opo. 70,000.
Ay, sus, Marusep.
Okay lang po. Ayan, talaga. Ito, pampaswerte talagang ano, mga nyo.
<laughs>
Ayan. Oh, sanay naman po tayo sa ganyan.
Ay, ano naman yan. Ngayon ko naman sa
<laughs> Sa ganyan. Ibig sabihin, sir, yung sa ano, 7 baboy sana yung
unang bentahan.
Opo.
ipapalabas nyo, pero 5 na lang.
Kaso lima po na.
Sayang po, ano, kasi kumbaga ipapalabas na lang na wala pa.
Opo.
Gaano po kasakit na sa pag-aalaga ng baboy bilang isang hog raiser na ilang buwan nyo pong inalagaan? 3 months, 4 months po, ano? Tapos merong mga pangyayari na gano'n na wawala, na dapat kita na po yun, ano, excited na tayo na kita na. Gaano po kasakit sa isang hog raiser na nawawalan tayo ng mga alaga na katulad yon, na biglaan?
Hindi namin matanggap.
Opo.
Kaso nga, wala tayong magagawa.
<laughs> Yun talaga.
Oo.
Pero ang sa mga magbababoy naman po, parang charge to experience, ano, kasi yung minsan may nararanasan ka na sa susunod yun yung magbibigay sa'yo ng pundasyon para mas maging matatag, ano, mas maging alam mo na sa susunod yung gagawin.
Oo nga.
Ayan. Tapos, ibig sabihin, simulan yung nagbenta kayo yun, sir, parang nainganyo na kayo, paramihin na natin, palakihin na natin.
Opo. Opo, parang lima lang po.
Baka hindi na kita gumagkuan dito.
Ha, di ba? Tapos eto na, nag-extend na po kayo na eto, pala si na, ano, si, anong pangalan po ni ma'am?
Lalain po.
Si Ma'am Lalaine. Ayan, hello po. Tapos si Ma'am, ano naman, si Ma'am Joyce. Mga kapatid, kayo po yung magkakapatid.
Apat po kami.
Ayan. Tapos si sir yung nasa, ano, nasa Manila.
Nasa Manila po.
Pangalawa.
Ayan yung nasa. So, eto na guys. So, total po ngayon, ilan na po yung alaga niyong baboy?
Sa ngayon po is lima na po. Then,
5.
Inahin.
limang inahin po.
Limang inahin.
Then, ito pong isa is inahin pa po.
Ah, etong ano.
Opo, isa.
Itong
Isa po dito. Then, dalawa po doon.
Opo. Paano nyo po na-identify na, o sige, eto yung gawin nating inahin?
Bale, may mga sign po siya. Like sa physical, opo.
Yung mga physical na karakteristik, ano?
Sa, halimbawa po sa tenga.
tainga. Tainga.
Ah, paano po na-identify, ma'am, sir, yung sa tenga? Ngayon ko lang kasi na, ano yan,
Sa tenga po
Yung mga ugat
anong itsura?
is maugat po.
yata, maugat.
Ah, kapag maugat,
<laughs> Maugat.
Opo.
ibig sabihin ayos po yun na, ano,
Opo.
Maganda,
Maganda
na gawin.
maganda.
yung pwede po yan.
Oo.
Palahian, palahian.
Palaya.
Palahian.
Tapos dito naman po, dalawa rin yung aanin nyo po dito.
Opo, dalawa po dyan.
Dalawa pong gawing inahin.
F1 yata ito. F1 ito ah. Ano ito?
Ito.
Anak ng F1.
Ito anak po ng F1.
Opo.
Yung anak ito ng F1?
Ayun.
Land
Ayun.
Anak ko F1. Si Tan Iyang may hikaw.
F1 landrace.
Oh, F1 na landrace po ano.
F1 Landrace. Oo.
So far po, ang mga alaga ng mga biik, tapos kasama yung fattener. Ilan po yung piglets nyo, sir?
8, 9, 8, 9,
Yeah,
11.
11 po. 11 po ang piglets po sa ngayon.
Tapos yung fattener, tatlo.
Tatlo po.
So, 8 plus 3, 11.
11. 11, 11.
Tapos limang inahin.
Opo po.
So, 11 plus 5 is
16.
16.
16. So, sa ganyan po, ilang kilo ng feeds yung nauubos sa isang araw?
Go, go.
Na approximate po, sir.
Depende po sa ano.
Mga ilan kaya? Lahat na lahat.
Lahat. 2.5. 3, 4.
Ayun, makipag-computan tayo <laughs> dito. Mas maganda kasi talaga na ano, yung talagang nalalaman natin na ano,
Siya kasi ang talaga.
More or less po, 10 kilos.
mga 10 kilos.
10 kilos po.
Tapos ang per 1 kilo, minsan ipagpalagay ng 40 to 60 pesos, ano,
Per day. Per day.
Opo.
depende sa kung ano, kung pre-starter, kung
Depende po sa ano, sa feed.
Sa brand ng feeds.
ano, ng brand ng feed. So halos parang ano.
Kasi po may ano, may gestating, may
Opo.
Start.
starter, may
Opo.
Go.
finisher, may pre-starter.
Oh. Opo. Totoo po ba, sir, na ano, yung halimbawa yung mga hog raiser, medyo mabigat sa bulsa yung pag-aalaga ng baboy?
<laughs> Opo, medyo mabigat po dahil sa
Yun talaga.
Opo.
mahal ng presyo ng feeds.
Feeds.
Opo. Maraming mga katropa na nagko-comment na ano, sabi nila, akala nila ang pagbababoyan, yung mga lalo na yung mga bagong pasok, biro-biruan lang naman sa group chat ng mga ano, ng mga hog raiser, sabi nila, akala nila ang pagbababoyan negosyo, yun pala.
Madali lang.
Posible lang.
Ano, yung parang abono ba yan? Ayan. Ito naman po sa pagbababoyan na ganito, sir, ma'am, ang pagbababoyan naman basta na pa dire-diretso mo, ayos na po, ano.
Opo.
Ayan. Tapos dito po, ilan po yung pinakamaraming piglets na one time na alaga ninyo dito na nakalagay dito before? Yung kumbaga parang isang bagsakan na yung pinakamarami yung alagang baboy sa...
Hindi kasi sabay-sabay.
24. 24. Mga 24 po. Kasi dalawa,
Opo.
Sabay-sabay.
di po sabay-sabay.
Sabay-sabay.
Opo. Ah, hindi sabay-sabay.
Sabay-sabay.
Ibig sabihin po isa rin yun sa mga technique ninyo na yung pagpapaanak na ito, ano?
Kasi mahihirapan.
Mahirapan yung
Mahirapan yung <laughs> nag-aalaga.
<laughs> Ay,
nag-aalaga.
Karamihan kasi, sir, gabi.
opo. Opo.
Minsan, hating gabi hanggang umaga.
Opo. I feel you po, sir, at saka ma'am. Ayan.
Minsan po,
<coughs>
Medyo yan na dito.
pupunta po ako dito <laughs> pag ano, mga anak na po.
Oh. <clears throat> Oh, kasi naranasan ko rin isang ano, bagsakan, halos 40 na baboy talagang ano, butasan ng bulsa.
Ah, kulang-kulang 2,000 pesos po, no?
Po.
Talagang, biruin mo, imagine, oo, wala pa yung,
Starter pa lang po yan.
25 kilos. <laughs> Ay, ano, 50 na. Oo,
50 starter.
50 kilos.
pre-starter pala.
Tapos yung pre-starter, 25 kilos.
Kilo.
Kilos.
Tapos pagdating ng grower, yun na yung talaga yung butasan na <laughs> ng bulsa.
Batasan ng bulsa.
Starter to grower.
Oo, talagang doon talaga nagkakatalo kung kakayanin pa, ano. Pero dito po talagang ano, bibilib po ako sa inyo dahil talagang ano, naipagpatuloy ninyo, tapos magandang maganda yung ano, yung pasistema nyo sa babuyan ninyo. Tsaka yun din.
Kamalayo sa mga kapitbahay.
<clears throat> Pero eto po, kahit siguro yung bahay ko nandyan, kahit siguro kalapit bahay nyo ako, hindi ako magrereklamo kasi ako na mismo nandito sa loob ng babuyan, wala akong halos maamoy na ano, na oo, halos wala akong
Yun nga po yung <laughs> tayo, mga tayo.
Diyan tinitipon.
maamoy. Ano pong ginagawa nyo dyan sa ano?
Sa ano, nilalagay ko po sa ano ng pagtanim ng saging.
Yan po yung
Ah, eto po.
Fertilizer.
Ibig sabihin, eto kalapit na natin yung dumi ng baboy pero hindi talaga siya maamoy, ano?
Fertilizer. Opo. Opo. Sa bago itanim yung saging, lagyan mo na ng tae ng baboy.
Opo. Opo.
Tapos sa nyug.
Ah, kumbaga pampataba po, ano?
Oh, pampataba po.
Talaga, may hinahalo pa po kayo dyan sa dumi ng baboy.
Wala na po. Wala na.
Pero, di ba yung sa iba medyo kapag ganyan kalapit, ako nandito na. Eto, yung kamay ko guys. Ayan. Malapit na malapit pero hindi ko masyadong na, halos wala ang amoy.
Mga 3 meters lang.
<coughs> Oo. Eto talaga. Eto yung kamay ko ah. Ayan oh, halos malapit na malapit na ako pero talagang wala akong ano naaamoy. Nakatipid na kayo kasi kayo na rin
Opo.
Sa labor.
si Sir ano, tapos yung oo.
kami lang gumagawa po.
So kayo na rin yung nagsemento na gano'n.
Opo.
Gumagawa ng hollow blocks.
Wala nang ano, wala nang charge sa
Labor.
Well, labor.
Walang labor.
labor cost.
Yes po.
Kasi talagang ngayon pagpapagawa ng building hindi na biro, lalo na yung building ng babuyan kahit na sabihin mong simple lang.
May labor. Pag unang tayo lang, may labor siya.
Oo. <coughs> Yung mga poste-poste po.
Mga step.
Ayan. Tapos yung the rest ng development,
Kami na.
Kami na po.
eto na,
<laughs>
Yan po.
talagang tulong-tulong na yung magpapamilya, no? Talagang, oo.
Sanay po sa trabaho.
Sanay sa trabaho.
Ayos, ano?
<laughs> Sanay kami sa
Kahit ano po.
Pero parang kutis mga mayayaman nga.
trabaho.
<laughs> Di ba? Mga ano?
Nag-aaral po kasi sila.
Opo, sa ano, sa Naga po.
Naga po.
Ito, USI.
Sa USI po.
Yan, Ateneo.
Anong course nyo po, sir?
Ako po is BSHM po. Sa USI po.
Opo. Tapos si ma'am naman, ay sa Goa Central na elementary school po.
Teacher sa Central. Goa Central. Dito sa Goa.
Ano, anong grade po ma'am yung tinuturuan nyo?
Elementary. Grade 2. Grade 2.
Ah, grade 2. Tapos si ma'am naman,
Sa Ateneo po.
Ateneo.
sa Ateneo, mga sosyale na, <laughs> ano? Santa Isabel, Ateneo, saan ka ba?
Dati sa Banya siya. Dati sa Banya.
Ayan, no? Di ba?
Tapos si ma'am naman teacher, parehas kaming teacher, kaya lang hindi na ako nagturo naman.
Teacher, dito sa pinaglabanan.
Ayan, kasi <laughs> mahirap. Sir, ma'am, ito po, 3 years na po itong baboyan, ano. So, naranasan nyo na po yung ups and downs sa negosyo ng pagbababoyan, halos yung dire-diretsong cycle ng pagbababoyan. Ano po, ma'am, yung naitulong netong negosyo ng pagbababoyan sa pamilya ninyo?
Yung pang-tuition ng mga bata.
Pang-tuition ng mga bata.
Pang-tuition.
Ayan.
Mga expenses sa bahay.
Tapos mga... Opo. Talagang sabi nga nila kapag yung babuyan parang alkansya po, ano. Na patunayan nyo po na parang <laughs> ano, in case na may kailangan ka, basta may baboy ka na pwede nang ipalabas, hindi problema po, ano, talagang ano, isang tingin mo lang sa baboy ay pwede na to.
Alam na.
<laughs> Alam na ano, so ganun talaga.
<laughs> Alam na may diferensya.
Estimate na ang kilo.
Oo, talagang. At saka kapag may babuyan ka, parang na ano ko is yung madali yung pera. Yung kahit na sabihin mong gumagastos ka, in case naman na kailangan mo, in case na halimbawa, agaran mong kailangan yung pera, madali na makakuha ng ano. So yun din lang yung isa sa advantage kapag nag-aalaga po ng baboy, ano. Pero happy po ako at least yung mga anak nyo po sa mga talagang exclusive na mga school pumapasok, ano. Ateneo de Naga po, ano.
Oh.
Tapos Santa
Ayaw kasi dito sa PSU.
Isabel.
Santa Isabel.
Anong course niyo po, ma'am?
Bachelor of Secondary Education po.
Ah, parang si ma'am din po, ano.
Sa elementary po sila, tapos ako po sa secondary.
Secondary, para hindi na masyadong stress, <laughs> ano. Para at least mga high school na po, ano. Tapos si sir naman,
BSHM po. Bachelor of Science in Hospitality Management.
Gusto niya
ay yung parang sa mga cruise ship at saka mga hospital, ano.
Sa cruise ship po or hospital, sa hotel po.
mag-cruise.
Pwede rin sa mga hotel.
Restaurant, abo.
Ayan. Ayos pala, ano.
Mag-OJT nga siya sa Bohol by January.
Ah, sa Bohol. <laughs> Talaga naman.
Ang January ito ba? <laughs>
Dapat pala mapalaki na tong
Ito po yung tatlo.
Yan nga ang gagamitin niya pag OJT.
Pambayad po sa gagamitin.
Ito pala yung sponsorship, ano.
Yung tatlong baboy.
Sponsorship po yung tatlo.
Talagang ba, nang dahil sa baboy, makakapag-OJT sa Bohol, <laughs> ano.
Bohol.
Layo.
Parang tourist na at the same time, ano, diretso, ano, 2 in 1.
Oh.
Parang school at saka ano, at saka yung parang ano, bisita na rin, ano, tourist na rin.
Receipt.
Kapag may ganyan talaga na baboyan, talagang hindi po problema, ano.
Oh.
Kahit na ano, talagang madali.
Kahit kulang yung diretso.
Mag-adjust pa nga.
Hindi na magproblema ng pera.
Opo.
Ma-adjust.
Ma-adjust pa po nga ni kayo.
O extension po.
Hindi, ito po.
Panibago naman.
Panibago.
Ha.
Extension naman.
Madagdagan na.
Sa bagay po, kasi ano, yung mga alaga nyo naman po, marami na, talagang sulit na sulit na. Kumbaga kapag sabay-sabay na ano, kasabay-sabay na nanganak, tapos isang <laughs> bagsakan, talagang, oo.
May puhunan na ng pambili ng
Kasi sa 10 baboy, halos gagastos ka na ng 100K. Kung bibilhin mo pa yung piglets.
Oo.
Kung bibilhin mo yung piglets, minimum, pinakamababa na yon 100K. Para mapalaki mo yung baboy na ano, na gagawing fattener na pangbenta.
Pero pag may sarili ka na, piglets, yun na, at least,
Oo. Yun na, at least bawas-bawas na. At saka ang kagandahan, sir, kapag may sariling piglets, yung kahit na medyo mababa yung price, kaya pang ihabol, ano, eh, kahit papano.
may kaunti pa rin din. <laughs>
Pero kapag talagang ano, kapag talagang binili mo galing sa labas tapos palalakihin mo lang, medyo,
medyo mahirap.
Medyo mas
oo, talagang mapapaisip ka.
<laughs> Butas ang bulsa.
<laughs> Talagang panay ewan ko kung bakit ganun yung instinct ng mga magbababoy, ano, talagang panay ang tingin mo sa baboy kung tama <laughs> na ba yung timbang.
kasi yung pambili naman <laughs> pampakain.
Oo, kasi ano, eh kapag nasobrahan naman, tapos pinasobrahan mo ng pag-aalaga, mahirap naman kasi kapag nag-overweight, minsan hindi na nila binibili yung kapag lampas na ng 100 kilos.
Oo. Lampas 100.
Ayan. Tapos kapag mababa yung price, kailangan ipalabas mo na rin dahil kapag kumain pa ng kumain, <laughs> eh, ikaw naman yung malulugi na sa ano, sa mga feeds.
Overweight na. Lugi na. Lugi ka na.
Nai-inspire ako guys na makadalaw dito sa babuyan na to, lalong-lalo na sa pamilya Remoto po ano. Ayan, so nai-inspire ako dun sa story nila, sa kwento nila. Tapos simpleng buhay, tapos maganda dito sa farm nila, nakaka-relax. Tapos eto, tulong-tulong yung magpapamilya guys. At saka nakita natin mga educated talaga yung ano, yung pamilya nila na mga teacher. Ayan, tayo teacher din pero hindi tayo <laughs> nagturo. Ayan. <coughs> Pero nai-inspire ako guys na sana gawin nyo ring may inspire din kayo sa story nila na kahit na may mga trabaho kayo, matuto pa rin kayong maghanap ng ibang pagkakakitaan. Ang negosyo ng pagbababoyan ay isa sa mga bagay na pwede nyong paglagakan ng pondo o pwede kayong mag-invest. Pero sabi nga ni na ma'am at saka ni na sir, gawin nyo lang siyang isang pwede nyo na mapagkukunan ng dagdag na kita. Kasi sa pagbababoyan, ang cycle minsan nasa taas, minsan nasa baba. Pero at least kung may option kayo na possible na kumita, ang baboyan ay isa sa mga negosyo na pwede nyong pasukin. Isa rin guys ay yung inspirasyon nakita natin na halos lahat ng mga anak nila is graduating na at saka talagang nag-aaral, nagsisikap. So, ganun din sana guys yung maging inspirasyon ninyo. Ma-inspire kayo sa story ng mga hog raiser na kasama natin ngayong araw na to. So, para at least dun sa mga katropa natin na may mga anak. So, yung iba kasi kapag sinabi mo agriculture yung pinapasok nila, tinatahak nila na landas, minsan pinatitigil na. So, yun yung mga Na-experience natin at nakikita natin sa pagdalaw-dalaw natin sa mga iba't ibang farm, sa mga farmer. So marami tayong nakita na yung iba pinatitigil talaga nila yung mga anak nila. So eto guys, isang inspirasyon na sana maging eye-opener doon sa mga katropa natin na ituloy-tuloy nyo pa rin yung pag-aaral ng mga anak para at least maging mas maganda yung buhay sa hinaharap. So maraming maraming salamat guys sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Dito pa rin kasama yung pamilya Remoto dito sa Goa, Camarines Sur. So hanggang sa muli po, maraming salamat. Sama-sama tayong matuto, magnegosyo at syempre sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso. Dito sa Babuyan ng mga Remoto sa Pinaglabanan, Goa, Camarines Sur. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat. Paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may... So eto guys, may mga alaga pa talaga sina sir.
Kung gusto magkatay ng manok.
Opo, talagang ano.
<laughs>
Ay, obas Joyce, obas, obas Joyce.
Boga na, Joyce.
Obas, obas.
Eto.
Boga duman, Joyce. Ta, nagaralat na.
Tala.
Yaraan na.
Eto. Tapos ayun yung mga bubo na ano. Ang ganda dito ano. Etong mga ano, mga kambing sa inyo pa yan, boss?
Opo, dati po, 7 po yan. Yung iba, pinabili na.
Ah, binenta na.
Binenta na.
Ay, ano. Ganda. Talaga. Ayun, si ma'am na yung nag-give. Talagang.
May ano kami dyan, may solar.
Ah, mga ano po.
Oo, minsan nagagamit yung ano ng wala ng tubig.
Pwede
Kasi wala pang kuryente.
pa po pala kayo dito ma'am magcamping-camping ano.
Oo nga.
Dito po, nagcamping po kami dyan yung mga youth po sa simbahan.
Yung dito oh. Oo. At least dito patag.
Opo.
Maglagay lang ng ano, tent diyan ano.
Grass cutter lang po.
Oo. Ang ganda. At saka ang maganda dito, looban.
Opo.
Yung talaga, kahit na looban siya, hindi ka maano.
Maingay. Hindi polluted yung
Oo.